O yan, pinapaalis itong mga tulunggis na ito. O minsan may mga kabayo pa dito eh. Nandiyan dyan sila, sir. O dugyot na rin lugar na ito. Talagang pinamumugaran nila talaga dito. So usog lang sila dyan. Tatago lang sila dito. So mayroon pa silang ano dito. Ano, ayan, kini-clearing na sila ng ating kapulisan. At nandito yung ating mga GPS. Naglilinis. O, ang dumi. Nandito din pa yung mga kalakal nila. Dapat didispatcha na nila kaagad, no, sa junk shop para hindi na kakatambak dyan. Nagiging basura uli. Ito lang po ito sa may gilid ng MacArthur Bridge, no. Ayan po. So nandito yung mobile car nila, sir, no, at sila yung nag-a-assist sa mga naglilinis dito. Kasi pag wala sila, no, tingnan niyo nagpulasa na rin sila diyan. Dami nila dito. At sana naman kaya sila magpupunta nito. Ang dumi. Ayan, oh. Oo, sir, good morning, sir.
Ayan na po, morning.
So mabuti at nandito kayo, sir. At nakikita namin lagi kami nag-ano, talagang di kaya-aya itong lugar natin.
Ayan, pinalilinis na.
<laughs> Ayan, so maraming salamat, sir, sa inyong kooperasyon. Dahil talagang dito pa sila nagsasampayan, ha? May sampay pa doon, no?
Oo, pag upo ni Isko, wala na yan.
Talagang ay sir, salamat. <laughs> Lagi ko ina-update to at sa kabila, ganun din, talagang matindi. So salamat. So paano naman yung gagawin sa mga ganito, sir?
Ay, hindi ko po alam.
Paalisin rin yan sila.
Malamang.
Pag gano'n na lang namin yan, sir. Pag gano'n, sir.
Oo.
Bago kami umakyat sa tulay, yan naman doon. Ito muna kami doon. Paikot muna kami. Hanggang dyan, itong pader gate.
Sige.
Dito na naman kami pag gano'n. Unahin muna namin.
Sige. Yan.
Sobra-sobra na tayo.
Yan. So, may natutulog pa dyan, oh.
Baka nagaya lang, ha?
So ito sila sir, sila yung nag-assist dito. Kasi pag wala sila, no, talagang itong part na ito, so hindi kaya ng mga DPS lang na naglilinis, no? Kasi hindi nila pwedeng gisingin, magagalit pa yan. Pero pag pulis na yung nag-assist at magki-clearing dito, so magpulasan yan sila kahit na anong tulog pa nila. Ayan, oh. Ayan. Sige, sige. Alis na kayo, sir. Okay, sir. Ayan sila, sir, no? At least na-neutralize na nila yung lugar na ito. Kikita naman ninyo ang mga dito pa, mga naka ano dito, puro basura, no? O hindi sila pwedeng ano dahil pwede silang balikan dito pag hindi sila sumunod. Ayan. Sa baba po ito ng ano, tulay ng MacArthur Bridge. Ayan. Ito na sila, sir. So malinis na dito, kikita po ninyo operasyon nila. Ito na lang sa part na ito. Kailangan rin na maka-clear to, no? Dahil dugyot na masyado.
Ayaw pa kasi tanggalin yun eh, para makita malinis eh.
Ito na.
Okay na, no? At sumunod naman sila. Yan, unti-unti na silang nagliligpit dito mga kababayan. So ganito lang, kung wala yung pulis, so kawawa rin, hindi talaga sila mapapasunod. Pero pag ganito na nandiyan yung pulis na, mag-order sa kanila, so cleared na, no? At yan na, oh, aga-aga nilang naggisingan, nagtanggal ng mga sinampay dyan. Yan. Ito, umalis na rin mga pulis. So marami pang pwedeng ano ito, no? I-clear dito. Dahil nakikita naman ninyo yung itsura ng lugar na ito. So although wala pang dumadaan na dito sa part na ito dahil ginawang esplanade yung likod ng ano, yung pero dito lumiliko yung galing ano, galing dito sa may Quezon Bridge. So wala na at hindi na nagagamit. Ginawa na lang nila ang pinamumugaran dito at ginawang tirahan at nagkaroon ng ano, kumbaga residential dito. So mabuti na lang nagki-clear yung ating mga kapulisan dito. Ayan. Oh, clearing na. Dito na, malinis na rin. So pasadahan natin na susunod na mga araw ito kung magbalikan pa ba o hindi na. Ayan. So ito, Lawton Ferry Station dito. So pero sa ngayon, no, itong highway na ito, so sarado, wala nang dumadaan dito dahil nga sa pag-expansion ng Pasig Esplanade. So pansamantala, no, so titingnan natin kung anong mga susunod na hakbang diyan. Pero sa ngayon, no, ay sarado yung lugar na yan. Yan po yung update natin dito sa lugar na ito kung saan at naabutan natin na nagki-clearing yung ating mga kapulisan. Magandang umaga po. Maraming maraming salamat at ganito yung sitwasyon dito sa may bungad, no? Bungad ng MacArthur Bridge. Yan po, magandang umaga at yan na. At sumunod naman yun, no? Ayan, malinis na dyan. Unti-unti na sila umalis. So yun, no? Tinatanggal na rin yung kariton dyan.
Ito, meron na rin parang ano na ito, kubol-kubol to. Talagang naninirahan na talaga dito.